Hello guys, nakaremedyo naman ta sang alimango. Aray, aray. Puro babayi ang alimango nga kuha. Kay nagbarato ang alimango, lutuon ta na lang. Puro gid babayi. Basta sa suba. Puro gid, puro gid agi, may babayi man. Isa, duha, tatlo, apat, lima. Astay! <laughs> Gago. Hay! Maamot, hindi kasi nakauyon. Gagi ka gid ya. Pila na to? Anom, pito, pila ni? Walo. Hay! Gago, hindi kasi kauyon. Siyam, tulo. Asarip. <laughs> Way kay patawad, no?